PH Party List!
Hello, mga ka-BH! Bilang author po ng Universal Healthcare Law, kunin niyo na po ang PhilHealth nyo or i-update niyo na po ito agad para nang sa ganon, ma-avail nyo ang Konsulta Package na free check-up para po sa inyong mga PhilHealth members. Kailangan mo lang mag-register sa kahit saang Konsulta Package provider para ma-avail nyo ang mga sumusunod na serbisyo. Bukod sa libreng check-up, meron po yung mga libreng diagnostic tests at may mga libreng gamot. Basahin niyo po ito. May check-up, may health screening at assessment, may laboratory at diagnostic services, at gamot. Paano? Parehistro sa pinakamalapit na PhilHealth Konsulta Package Provider. Number 2, pumunta sa KPP para sa iyong first patient encounter. Number 3, punan at ipasa ang photo consent form para sa picture taking. Gamit ito sa validation sa monitoring ng PhilHealth. Apat, sisimulan na ang libreng consultation. May follow-up kung kailangan ayon sa payo ng doktor. At panglima, punan at isumite ang Electronic Konsulta Availment Slip or ECAS at o Electronic Prescription Slip. Kung doon ka sa pribadong ospital magpaparehistro, maaring sila ay maningil sa'yo pero hindi dapat lalagpas sa 900 pesos. Okay, take note, hindi dapat lalagpas sa 900 pesos kung ito ay sa pribadong ospital. Kada taon, ha? Anyway, para po sa karagdagang impormasyon, punta lang po kayo sa www.philhealth.gov.ph. Prevention is better than cure. Huwag po nating hintayin magkasakit tayo bago kumuha ng PhilHealth. Ngayon na alam nyo na may libreng check-up na ito at may libreng diagnostic test pa, huwag na po kayong magtagal pa. Kunin nyo na ang inyong PhilHealth ID. Now na. Be healthy!
Iangat lahat ng pamilya, solo parents at iba pa. Iboto muli, Bagong Henerasyon Party List, number 94 sa balota.